Sa gitna ng kanilang munting kwento, muling nakasama ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sina Batching, ang Okra Kid, ang masayahing bata mula sa Tara Basa, ang batang vlogger na nakilala sa Cagayan, at ang batang minsang humagulgol sa Cebu. Ngayon magkakasama silang muli. Mas mainit ang pagsalubong ng Pangulo sa kanila sa palasyo. May ngiti, may yakap at may munting regalo na puno ng pagmamahal at pag-asa.
Ilang ba nahulog ang card din. Pero pwede niyo pong iwan dito muna po. Then kunin niyo na lang po later. Then this one po is for Miss Annalie.
Oh, thank you. Yay! Thank you so much.
And for this one po kay Clifford.
In Cebu. Yeah, from Cebu.
And this one po is for Mister Jason.
Yay!
Thank you.
Thank you so much. Thank you, Annalie. Thank you for yeah, for Ma'am Jason. Annalie.
Gusto ko kasi ng picturean. Sige, sige, ma'am. Ma'am, pwede ba namin siya ng picturean kahit dito na lang?
Yeah, oh, Annalie.
Oh, Pero ma'am, kayo muna kayo.
Salamat.
Hi, Sir Clifford. Yay! Apat naman sila. Ay, sorry, ma'am. Go, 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 go. Smile po.
Smile.
Yay! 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 Okay na.
All this creativity, all this talent. It's so impressive. And every year you think that you've seen all the parols already, but then they come up with new ones.
Tamang-tama kasi ang Pasko talaga is for hope. One of the major themes ng Parol Contest for this year is hope. By coming together, we have hope and we will feel the true spirit of Christmas. Kahit kung ano lang meron tayo ngayon, we still value ang mga taong nakapaligid sa atin.
Yay!
Gagawin namin, ang ginagawa namin, tinigil namin, tinigil namin ang pag-import ng bigas para dito lang bibili.
Ah, tama yun.
Ngayon, ang naging problema, yung N F A, may pera pa pambili ng palay at ang presyo ng palay sa, D, sa N F A, basa, eh, basa is eighteen, nineteen. Pero yung tuyo is twenty-one to twenty-three. May pera pa ang N F A para bumili, pero napuno ang warehouse namin. Kaya may bago kaming sistema na gagawin na mag, uh, magkukuha kami sa L G U ng mga warehouse.
Paparesta.
Tapos doon namin ilalagay, makakabili uli kami, tataas uli ang presyo ng palay.
Sana po.
Okay?
Yay! Thank you po. Red, ka na pa ng picture, picture.
Mahal na Pangulong Bongbong Marcos, maraming salamat po sa iyo sa at sa Tara Basa. Ngayon po, nakakabasa na po ako.